Okay guys, naka-ready na, ready na, ready na. Uy. Ayun guys, nasalaba yung isang kasama natin. Yo, what's up mga kashoditv? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung saan po ay naroon guys. Ayun guys, ito nga po palang kasama natin si Sir Tom. Ayan, may sasabihin siya, ayan o.
Yo, what's up mga kashoditv?
<laughs>
<laughs> Sound check 1, 2, 3.
La.
I don't know.
Bang! At dito nga mga kashoditv, kami na nga po ay nagpupulong-pulong, ayan, at mag-aambagan po kami, ayan guys, ng pambili ng kurudo. Ayan, dahil ang bangka ng gagamitin namin ay hiramin lang po namin mga idol, mga boss, ano. So ayan mga idol, maya-maya ipapakilala ko po sa inyo ang mga kasama po natin. Ayan po, ay meron po tayong mga kasama po dito na ngayon nyo lang po makikita mga idol. So ayan nga mga idol, ito nga po pala ang ating bangka na gagamitin. Ayan po, ang bangka natin gagamitin na ang pangalan po ng bangka na yan ay Bangkang Ayon. Ano po, ito po ay bangka ng Ayon Dingalan Tour Guide. Ayan, shoutout sa aming presidente na si Michael Gores. At ito nga mga kashoditv, dito na kami sa bangkain po si Sir RG.
Hello, what's up guys?
Nice one. At saka ito po si Sir Rick.
Hello mga kashoditv!
Yan no. Yes. At saka si Sir Ingo. Hello.
Hello, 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 hello.
Nice one. Napakangas naman talaga naman. Hello, lala. Ito yung kapitan namin si Kadudong TV. Hello, Kadudong TV.
Sabi na kanina ako, kashoditv.
Nice one.
Sabi kanina ni Jeff, ay, di talaga ako hawak ng ano dyan, ng sabi.
At ayun no si Sir Tom.
Eh mo, ayaw nyo naman kasi asikasuhin eh.
Hello, Sir Tom.
Hello guys, I'm Bargain Plano. Tol, asan sa ate, tol?
Ay, andyan sa may ano. Tapos Sir Rolly. Hello, Sir Rolly.
Hello.
Woohoo! Ay, naghila ng lubid. And mga idol, itong bangka namin na sinasakyan po ngayon ay bangka ng Ayon Tour Guide. Hiniram po namin ito. Shoutout po sa aming presidente, Michael Gores. At dito nga mga kashoditv, sinasali na po namin ang aming kurudo na binili ng mga kashoditv. Ay pinag-ambag-ambagan namin, nag-share-share kami para makabili ng kurudo. Siyempre, nakakahiya naman kung sasakay na lang tayo, hindi tayo magkukurudo. Ano? Ayan, sana may mahuli tayo mga idol. Ayan, at para meron tayong pampalit sa kurudo. Para meron tayong pambenta, no? Kung sakali man lang ay may mahuli tayo, para meron tayong pampalit sa kurudo ng ating nabili, mga kashoditv. So ayun mga kashoditv, ito na. Lalarga na kami. Yan, time check tayo, time check. Yan oh, guys. Ang oras natin ay alas 6. Anong oras ba to? Ano nga? 6:51. Ayan, 6:51 yung oras natin guys. 6:51. Ayun nga mga kashoditv, hinagis na nga po yung angkla. Ayun na. Dito na kami sa spot kung saan kami sisisid mga idol. Ayan guys.
Tanggal pa nga yan, hindi naman pag
Ayan.
Oo nga, pababa naman eh.
Yan na. Ready na.
So yun mga kasyudi, everything is under control.
Panis. <laughs>
Wala na kaming diesel. Oh my God, you're getting to me nervous.
Ayan, okay. Oh, prepare, prepare, prepare. Ayan na mga idol, gagayak na sila.
Hindi mo naman yung mga kasama natin.
Ayan na mga kasyudi.
Kilala niyo yung angkla? Eh, ginong ginawa ni Pare Rolly para
Yun na, sinipat na agad ni Paring Tom.
bumuluktot na.
Ba't sinipat mo kagad?
Uy, tutusok. Naapakan ko pa naman yan, pre.
Nice one, nice one, nice one, nice one.
Buluktot nga, tinan mo. Yung alin ba yung baluktot? Yung dulo.
Alam, nakakasar, halata wala akong break. <laughs> Yun na, napakaswerte nyo pag nagbabangka. Lumalakas ang habaga. <laughs>
When you cooking friends in the whole friends. Malamig ah.
So yun, prepare na kami mga kasyudi. So another spot and another
Another journey.
journey.
Another country. To kill the anytime, any else. Yes. Any scandals and what a show.
Ayan na guys, oh. Ayan na. Uy, lumubog na siya. Yung Rolly. Uy, nakakasabayan pre. Yun no. Talagang. Uy. Nice one, nice one. Ayan na. Ready na, ready na, ready na. Ala! Guys.
Yut na.
Ayan guys, ready na, ready na, ready na.
Alright pa.
Kaya mga kasyudi, sisid na rin tayo, ano. Kaya naiwan tayo dito dahil naiwan ko yung lagayan ko isda. Kaya naggawa tayo ng panibagong lagayan natin, ano. So mga kasyudi, andun na yung mga kasamahan ko. Ako na lang naiwan dito sa bangka mag-isa. Kaya wala nang tao dito. Kaya ayan, samahan nyo po ako ngayong gabi kami mga kasyudi. Pag-pray nyo po kami na maging okay lang po kami sa ilalim ng dagat. So ayan po, ano pang gagawin po natin? Sisid na po tayo. Tara, let's go.
Yun nga mga kasyudi, nang bigla na lang mga kasyudi, pumunta yung ating kasamahan dito sa bangka, ano, sa kadahilanan guys. Siya ay na jellyfish, ano, nabikya siya, nadikya. Grabe yung sting ang nangyari sa kanya guys, talagang namamaga ang buong ano niya, yung part ng liig niya guys, hanggang dito sa may dibdib niya mga idol. Ang sabi niya sa akin ay talagang nahihirapan daw siya. Gusto sana namin humingi ng first aid ano, at kumuha ng pang first aid. Ang maganda kasing pang first aid dyan mga kasyudi ay asukal. Asukal na tutunawin mo siya sa tubig ano. Dapat medyo malabnaw siya para mai apply mo diyan. Pero ako ay may dalang suka, in-apply namin ng suka pero hindi pa rin effective ano, kaya ang napag-desisyon na namin na umuwi na lang kami. So ayan mga kasyudi, nakakailang minuto pa lang kami niyan mga kasyudi, umuwi na kami dahil sa kadahilanan nga guys. Halos hirap na hirap na. Hirap na hirap na siyang huminga at kailangan na nga daw niyang iuwi na talaga. So nga mga kasyudi, mayroon ako isang damit, ayan na, para mapalitan ng kanyang damit. Ano yan guys, so makita nyo mga idol, ayun oh, talagang magang-maga ang kanyang liig mga idol. Talagang sabi niya, uuwi na daw talaga siya at nahihirapan nga daw talaga siyang huminga mga idol. So ayun nga mga idol, nandito na kami sa Feeder Port. Ayan nga mga idol. Oh. So ayan, binaba na namin lahat ng mga gamit namin mga idol, mga kasyudi. At yun nga, wala kaming huli, ilang piraso lang mga boss, ano. Ganun pa man, kahit walang huli, at least safe pa rin yung ating mga kasamahan. So ayan guys, sa mga kaispiro natin dyan, ingat po tayo sa pagsisid po ngayon mga idol, ano. Sana may dala tayo laging first aid, ano. Asukal guys na tinunaw lang sa tubig, ayun, medyo malapot-lapot ang i-apply po natin, ano. Yun ang mabisa talaga. Yung suka talagang pwede rin siya, pero mas mabisa yung talagang ano, yung asukal, ano. So yung mga kasyudi, hanggang dito na lang itong aking upload, aking video ano mga idol. Hanggang dito na lang po itong aking video. So ayun mga kasyudi, maraming maraming salamat po.